Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sino ba si Claudine Co? Ang sikat na influencer na ito ay kabi-kabila ang batikos kaya trending na trending online. Bukod sa marangyang pamumuhay niya, bakit nga ba pinag-uusapan si Claudine Co sa social media? Private plane rides, bonggang biyahe abroad, at mamahaling gamit mula bags, damit, hanggang sapatos, saan nga ba nanggagaling ang perang ginagastos para sa ganitong lifestyle? Parang tubig na tumatagos sa sirang drainage, dahan-dahang kinakalawang ang imaheng matagal niyang binuo dahil sa patuloy na batikos. Bilang content creator, tampok sa kanyang mga video ang private plane rides, fashion hauls, luxury travels, mamahaling sasakyan, at curated lifestyle posts. May negosyo rin siyang Almighty Matcha na nagpapakita ng kanyang pagka-business-minded at high-end branding. Pero maliban sa marangyang buhay ni Claudine, bakit nga ba siya trending? Ang buong pangalan niya ay Claudine Julia Monique Co, ipinanganak noong November 10, 1998. Noong siya ay mag-18 years old, umagaw ng atensyon ang engrandeng debut niya sa Shangri-La at the Fort kung saan rumampa siya sa gown na gawa ni Filipino designer Hilke Babandairo. Tubong Legazpi Albay si Claudine at mula sa pamilyang kilala sa politika at negosyo sa Bicol. Ang kanyang ama ay si Christopher Co, co-founder ng Hi-Tone Construction and Development Corp. Habang ang tiyuhin naman niyang si Elizaldy Co ay CEO ng SunWest Group of Companies at dating chairman ng House Committee on Appropriations. Nag-aral siya sa University of Asia and the Pacific at nagtapos ng kursong Entertainment and Media Management. Matagal bago siya nakilala sa vlogging, pero ilang videos niya ang sumikat tulad ng kanyang private plane ride papuntang La Union, house tour sa bago nilang bahay sa Maynila, mga hotpot dinner at parties kasama ang barkada, at apartment hunting sa Paris. May video rin siya na bumibili ng puting G-Wagon na nagkakahalaga ng halos 25 million pesos. Bilang travel enthusiast, nakarating na siya sa 37 bansa, karamihan ay sa Europe. Kasalukuyan siyang karelasyon ni Lemuel Lubiano, kapatid ni Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development at kamag-anak ni Lester Lubiano, dating konsehal ng Sorsogon. Pero saan nga ba nanggaling ang batikos laban sa kanya? Nagsimula ito nang sumabog ang galit ng publiko sa palpak na government infrastructure projects, partikular na ang multi-billion peso flood control projects. Lumabas sa listahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang top 15 contractors na may hawak ng karamihan sa mga proyektong ito. Kitang-kita sa listahan ng mga kumpanyang konektado sa pamilya ni Claudine, ang Hi-Tone Construction ng kanyang ama at SunWest ng kanyang tiyuhin. Kaya ang tanong ng bayan, ang kanyang marangyang pamumuhay ba ay sariling sikap o may galing sa kickback sa mga flood control projects ng tatay niya?